Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Muli po tayo nagpapatuloy sa pagninilay. Pareho na naman po ang ating katanungan. Sino gayong dadating? Ano gayong kanyang misyon? Sino po ba yung darating na Mesiyas? Kahapon ay binanggit natin that He is the healer of body and soul. He is the wonder miracle worker. At ngayon naman po ay He is the rock foundation of our life. Alam po ninyo, lahat po tayo ay gustong magkameron ng bahay. Pangarap po natin na magkameron tayong lahat ng bahay. Everyone has a dream house. At isang babae rin po ay pangarap niya na siya ang mag-decorate, magbigay ng sabihin nating dekorasyon dun sa loob ng bahay, kahit yung mga garden. At sa banal na ebanghelyo ay yung pong sabihin nating tahanan or the house is the symbol of our life. It's the symbol of our life project. At dito po sa project na ito, Jesus that does not want only to become the roof of our project. That means to say, the roof that protects us from rain, from heat. Hindi lang po yun ang gusto ng Panginoon. Jesus does not want just to become a wall of our project that divides one place to another, that separates one room to another. Jesus does not want to be a door or a window, a point of exit, a point of entry. But Jesus, in our own life project, wants us to be our foundation. Jesus wants to be the bedrock foundation of our life. Kaya pinakita po sa atin sa Banal na Ebanghelyo, ang tao po na nakinig ng salita ng Diyos, isinapuso ang salita ng Diyos, isinabuhay ang salita ng Diyos, ito po yung mga tao na masabi nating ang pundasyon ay sa ibabaw ng bato. At yun naman po na nakinig ng salita ng Diyos, hindi isinapuso, hindi isinaisip, hindi isinabuhay, ay nagtanim ng isang bahay, nagtayo ng isang bahay sa ibabaw ng buhanginan. Dumating ang bagyo, nawasak ang tahanan. Mga kapatid, saan po tayo nakasandig ngayon? Saan po tayo nakakapit ngayon? Saan po tayo nakaangkla ngayon? Are you Anchoring on the solid foundation of your life. Namely, Jesus Christ, the rock foundation of our life. Alam niyo mga kapatid, kapag si Jesus ang ginawa nating pundasyon ng buhay natin, anumang bagyo ay kakayanin. Anumang problema ay ating malalampasan. Anumang karamdaman ay mapapagaling ng Panginoon. Anumang problema ay malulusutan natin. Kaya naman sa araw pong ito, muli po tayong tinatanong, saan ka nakakapit? At saan ka humuhugot ng lakas? Sa marami mga problema ang ating nararanasan, magandang humugot po tayo ng lakas sa ating Panginoon. Siya po ang ating lakas, siya po ang ating buhay, siya po ang tunay na pundasyon ng ating buhay. Kapag tayo'y nakakapit sa Kanya, nakaangkla sa Kanya, ay sigurado po tayo magtatagumpay sa ating buhay. Hindi po lahat na nagsasabing Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Yun lang pong nagsasabuhay ng salita ng Diyos. Maraming beses na po natin napakinggan ang salita ng Diyos. Meron po bang isang salita, isang pangungusap na maaaring nag-antig ng inyong damdamin? Isang salita na maaaring nagbigay sa iyo ng palaisipan upang pagnilayan mo ang salita ng Diyos, isaisip mo ang salita ng Diyos, isapuso mo ang salita ng Diyos, at isabuhay mo ang salita ng Diyos. Sa araw pong ito, mga kapatid, tayo po'y patuloy na kumapit sa Panginoon, tunay na pundasyon ng ating buhay. Amen.